Hello po mga bro, mga sis, yan. Pupunta po kami ni Sis LIZA doon sa may kabilang isla po na yon. Maglalakad-lakad po kami habang maaga pa. Sasamantalahin po namin pagkakataon sapagkat hanggang tanghali lang po kami rito eh.
Ay, alas sais pa lang naman eh, mag alas siyete pa lang.
Ah, uh, mag alas siyete pa lang po. Ayun oh, ang laki ng barko. Hindi makita. Sige, okay.
six forty-five.
Oh, sige, lakad po kami dito sa may kabila. Dahan-dahan, Sis LIZA.
Yeah.
Oh, sige po. Yan, lakad po doon.
Na ano yung isang cellphone sa ano.
Mag titingin-tingin po kami dito mga bro, mga sis. Itutur namin po kayo dito sa ano, Lobo. <laughs> Lobo, Batangas. Ang lalaki ng mga bato, ano, Sis LIZA, oh.
Mm.
Ayan po. Oh, dahan-dahan at may mga puno. Oh, grabe ang laki ng bato na ito, oh. Yan. Lakad-lakad muna tayo, dahan-dahan na. Matalas sa mga bato, mahirap pag madulas dito, sigurado bangas talaga.
Mm.
Ayan po, oh, oh. Grabe ang ganda ng bato, ang laki.
Mm.
Ah, ito, oh, batong malaki ayan po. Ayan po, mga bro, mga sis dito, sis LIZA, oh.
Mm.
Oh, laking bato, oh. Grabe dito, oh. Tagos po ng tubig sa ilalim. Okay, dito tayo ulit. Dito tayo. Mababaw-babaw ngayon din. Ayan, oh, ayan, oh. Ang ganda mga bro, mga sis, oh.
Ayan, harap ko mo doon.
Ito. Ito. Ayan po, oh. Ang ganda ng karagatan mga bro, mga sis, oh. Tamang-tama bago bago kung ano, lumalabas ang haring araw. Sabay hunting hunting po kami dito. Sis Lisa. Ang ganda. Lino, lino ng tubig. Baka mahagdan. Ayan, sige na. Ayos. <laughs> Ayan. Hello po mga bro, mga sis. Hello po. Dito po kami ngayon sa ano, karagatan ng Lobo.
Lakas ang boses mo. Ayan.
Ah, hello po. Dito po kami ngayon sa karagatan ng Lobo, Batangas. Ayan po, oh. Ganda, sarap po maligo. Mga bro, mga sis, ang linaw ng tubig. Tsaka ano, malinis po talaga. Ayan po, oh. Ayan po si, si, si Sis LIZA, oh, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Nagtatampisaw-tampisaw sa tubig. <laughs> Ayan po, oh.
Iwan ko muna ito. Iwan ko lang muna po itong eco bag. Patong ko muna po dito sa may bato itong eco bag. Ayan. Ayan po. No. Hello po. Saka itong salamin. Malu malubog ako sa tubig. Ayan.
<laughs> Nag-swimming-swimming na si Ronaldinho. Sa lahat po pala naming subscriber, paki-like and share and comment po. At paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, salamat po na marami. God bless po. Hindi ko na po kailangan isa-isahin yung aming mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. God bless po. Yan. Ang aking pamilya. Wala pa ka. Nandun si Bunso.
Nandun pa ba sa transit eh.
Sa transin pa. Yan.
Oo.
Oh, mag-hi na kayo. Good morning all viewers.
Hello po.
Andito kami, lalangoy-langoy.
Ang <laughs> sa Lobo, Batangas, ang aking mamshi. Ate Mel, happy Mother's Day. Nay, happy Mother's Day. Love you.
Happy Mother's Day!
Bless mo na kita na
Nay, bless. Nay, bless.
Hello.
Nasaan si ano, si D J?
Andoon sila.
Happy Mother's Day!
Yan.
Mother's Day!
Kiss muna, kiss muna.
Mm, Happy Mother's Day!
Mm, salamat. Happy Mother's Day din, Ate Mai.
Ah, si, si mama mo.
Nasaan si Mami?
Andoon sa papa.
Ewan ko na sana. In the modern world.
Oh, Craig, binati mo na si Mami mo.
Tapos na.
Tama po!
Uh,
Mother's Day, Tay!
Salamat din, ang aking mga pamangkin.
Happy Mother's Day na! In the world, in the world, in the universe.
Mm.
Sarap. Ang lamig na to. <laughs>
Hey guys!
Hi guys!
Hi, guys. <laughs>
Hi guys!
Hi guys! Hi guys! Happy Mother's Day, guys!
Yeah.
Sabi mo, Happy Mother's Day, guys!
Ay, di mabasa yung plastic ko, lumubog na ako.
Happy Mother's Day!
<laughs> Happy Mother's Day, guys.
Oh!
Ayun ang aking nanay, siya nagsalbabida sa
Yes! Happy birthday! Happy
Happy
salbabida ng apo niya.
birthday!
Mother's Day, Day!
<laughs>
Happy birthday! Happy birthday, guys!
Ang aking kapatid. Oh, punta ka kay Papa. Dali, punta ka kay Papa.
Ay, doon kayo sa malayo.
Ayaw, ayaw.
Sino?
In the mother world, in the world, in the universe.
Sino?
One, two,
Oh, diyan ka lang kay tita.
Maganda rito, hindi ba?
three.
Kaya na, gusto niya talon niya.
One, Gan- ganda doon. Dami namin nakuha isda.
Saan?
Hala.
Saan kayo nakakuha?
Tatawa ka din, oh. Kala mo nahulog na.
Saan kayo pumunta?
Doon sa dulo, ang ganda. Doon ako sa may white na yun na ano.
In the world, in the universe.
Sabi ko sa inyo ka na, sumama kayo eh.
Saan?
Nakakuha kami isda dito, isa lang.
Yung malaki?
Maliit.
<laughs>
Ba nila, guys.
Ah, sa timba.
Sarap oh.
Nanap kayo namin.
Walang bato oh.
Nanap nga namin kayo eh.
Ganda.
Tayang! Tayang muna. Tayang. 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 Tayang.
De, tignan-tignan mo, naakyat doon.
Oh. Wala yan, hindi naman.
Tayang. Laika.
Nakatali naman yun.
Ta?
Picture tayo.
Oh, picture.
Yan. Sige, magbabay ka na, de. Kaya magpictorial na tayo.
Bye-bye po sa inyong lahat. At marami pong salamat.
God bless po. Oh, batiin mo ng mga nanay.
At happy Mother's Day, happy Mother's Day po sa lahat.
Happy Mother's Day.
Yan, maligayang kaarawan ng mga ina. <laughs>
Oh, mother!
Happy Mother's Day po sa lahat.
Tumabi ka kay nanay.
Nanay na, tatay pa.
Oh, nanay na, tatay pa si nanay.
<laughs> Yan, si nanay po.
<laughs> Oh.
Ayan. Nanay po ni Sis Liza. Yan. Siyempre, nanay ko na rin po. Ayan po. Hello.
<laughs> Pababa na si Ronaldinho. Ang dami na naliligo, oh. May mga nag-ano na. Ang dami ding nanghuhuli ng isda. Yan. Ang kapalibutan eh, gubat. Yan.
Nalipat tayo sa kabila. Lakad-lakad, pwede naman dyan. Sa gilid.
Sila nanay atay nandun sila, sila Ate Maya, oh.
Ha?
Nandun sila, oh, sa dulo.
Okay lang yun. Malinis naman ay. Ano, baba ka na? Ah, sige, ano, ano na sila. Ganda oh. Ano? <laughs> Hello po.